Hello science fans! Pag naglalakad ka ba sa paligid ng iyong barangay, wala ka bang nakikitang basura sa kahit saan? Wala ka bang plastic na nakikitang pakalat-kalat sa daan o kaya <laughs> even lumulutang sa hangin o kaya naaamoy na mabaho o masangsang amoy galing sa basura? Pwede kayang magkaroon tayo ng kinabukasan na lahat ng bagay na tinapon natin mula sa balat ng saging, e-waste o lumang gadget o kaya pinagbalutan ng pagkain natin kagabi ay meron ng tamang plano at tamang patutunguhan? Yan ang pangako ng isang zero waste city. Pero ano ba talaga ang kailangan gawin para maging isang zero waste ang isang city? Posible ba ito o pangarap na lang? Sa video natin ngayon, hihimayin natin kung ano ba talaga ang concept ng zero waste city. Ano ang mga resources na kailangan para magawa ito, paano siya magagawa, at syempre titingnan din natin ang mga examples ng mga city na gumagawa na nito. Kaya, kapit lang kasi baka mabago ng video na ito ang iyong pananaw sa basura panghabang buhay. Pero bago natin pag-usapan ang mga zero waste topics na ito, gusto ko munang mag-hi sa ating mga bagong manonood. Ako po si Chona and I'm your resident Filipina scientist. Isa po akong researcher sa field ng molecular ecology at ang lab po namin ay gumagawa ng mga technologies para maging sustainable ang ating mga pang-araw-araw na gawain. Isa rin po akong teacher at nag-iisip po ako lagi ng paraan kung paano mapukaw ang curiosity ng ating mga students para mas maging interested sila sa STEM. At ang sheensya ay ang aking Science Communication Channel, kung saan gustong-gusto ko pong pinag-uusapan ang mga bagay na nakakakilig at nakaka-excite sa akin tungkol sa STEM. Bakit nga ba gusto ng mga city na maging zero waste? Tignan muna natin ang big picture. Ang zero waste ay hindi lang tungkol sa recycling. Tungkol din ito sa pagbabago ng isang buong sistema. Sa isang typical na linear economy, gumagawa tayo ng isang bagay, ginagamit natin ito, tapos pag sira na, tinatapon siya. At sa proseso na ito, nagdudulot tayo ng maraming basura. Ang model na ito ay nagsimula ng Industrial Revolution. Pero nung panahon na ito, feeling nating lahat ay napakarami ng natural resources at ang mga basura, di yan masyadong problema. Pero syempre, sabi ng science, mali ang paniniwala na ito. Ang pagkuha ng likas na yaman katulad ng pagmimina o kaya pagdidrill ng oil ay nakakaubos ng ating limited resources. Ang paggawa ng produkto ay kumukonsumo ng natural resources pero naglalabas din ng carbon dioxide at iba pang pollution. Tapos, pag nasira na ang mga gamit, ang pagtapon na ito ay nagdudulot din ng pollution at nakakadagdag pa sa kawalan ng habitat ng iba't ibang halaman at hayop at dumadagdag din sa climate change. Pero ang zero waste naman ay gumagamit sa isang model na tinatawag na circular economy, kung saan ang mga bagay-bagay pagkatapos silang gawin at gamitin ay nire-recycle, nire-reuse o hinahanapan ng ibang gamit. Kung baga, walang nasasayang.
Ginaya lang natin ang nakikita sa nature kasi maraming mga bagay sa nature ang gumagawa ng mga tinatawag na closed loop cycles. Kumbaga parang nutrient cycles na meron tayo. Kunwari, tignan mo ang kagubatan. Wala namang basura doon, di ba? Ang mga nalalaglag na dahon ay nagiging compost. Ang mga nabuwal na sanga ay nagiging tahanan ng iba't ibang hayop. Yun ang vision ng zero waste. Gayahin ang system na nakikita natin sa nature para walang bagay na masasayang. Ayon sa Ellen MacArthur Foundation, kung i-implement natin ang circular economy sa limang pangunahing industries ng cement, plastic, aluminum, bakal, at pagkain, makakabawas tayo ng 9.3 billion tons ng carbon dioxide by 2050. Kaya hindi lang to kutob na magandang gawin, suportado siya ng science. Kaya ginagawa na siya ng iba't ibang bansa. Sa Netherlands, gusto nilang ma-implement ang circular economy by 2050. Kaya dinedesign na nila ang mga gamit in such that madali siyang ayusin. At gumagamit na sila ng recycled materials para sa kanilang kalsada. Sa Japan naman, ang mga residente ng Kamikatsu ay nagsisegregate ng basura nila into 45 different types. At halos 80% nito ay kinukompost nila. Sa Amsterdam naman, merong isang community na tinatawag na Circular Buiksloterham. Baka mali yung pronunciation ko. Pero anyway, gumagamit sila ng recycled bricks para sa kanilang mga building at gumagamit sila ng gray water o yung mga pinaghugasan para sa kanilang mga inodoro. Kaya kapag sinasabi natin na ang zero waste ay nature's way, ang ibig sabihin lang nun ay gusto natin ng ecological balance at iniisip natin na ang basura ay isa ring yaman na siguro mali lang ang pinaglagyan. Ano ba ang totoong benepisyo ng zero waste? Siyempre, marami ditong panalo, no? Alam naman natin na ang mga tambakan ng basura ay pinanggagalingan ng napakaraming methane, isang greenhouse gas na mas matindi pa sa carbon dioxide by 25 times. Ang pagbawas nito ay malaking tulong para mabawasan ang greenhouse gas emissions natin. Sa New York, gumagastos sila taon-taon ng daan-daang milyon para lang ma-process ang kanilang basura. Ayon sa Global Alliance for Incinerator Alternatives o GAIA, kapag yung basura na yon ay tinrato bilang isang yaman, dadami ang availability ng green jobs o trabaho para sa mga tao, mababawasan ang negative impact sa environment. So, nakatipid na tayo, nakatulong pa tayo sa community at nakatulong tayo sa kalikasan. Ngayon, ang proseso naman ng recycling, composting, repair at reuse o muling paggamit ay nangangailangan ng mas maraming tao. Pero hindi yun problema. Makakagawa tayo sa higit sa 700,000 green jobs o magandang pangkabuhayan sa buong mundo ayon sa Zero Waste Europe.
In fact, sa Brazil, sinama na nila sa system nila ang mga informal na nangunguha ng basura, which is a good step towards inclusive work. Fun fact, alam mo ba na sa San Francisco ay nagko-compost na sila ng 650 tons of waste every day? Tapos yung compost na yon ay ginagamit na fertilizer sa mga malapit na grape farm. Basura na, naging fertilizer pa. So, bakit nga ba hindi siya ginagawa sa lahat ng cities? Mukhang napakalinaw naman na maganda talagang mag-zero waste. Pero reality check muna. Una, mahirap baguhin ang ugali ng mga tao, lalo na sa pagsusort o segregate ng basura. Kailangan nito ng education, pagbabago ng habits, at syempre minsan, enforcement. Kasi imagine nyo, magkamali lang ng lagay ng plastic sa compost bin, pwede nang masira ang buong sistema. Kailangan din natin ng composting centers, recycling facilities, at syempre mga taong marunong kung ano dapat ang gagawin. Hindi lahat ng city ay kayang mag-invest dito, lalo na kung kulang sa pera o kaya nagde-develop pa lang yung lugar. Kaya yun nga, kadalasan ang mga eco-friendly alternatives mas mahal sa simula. Tapos, kung hindi pa magkakaroon ng maayos na policy at political will, yung mga bagay na maganda sa simula, pwedeng magningas kugon or mawala rin ng bisa sa habang panahon. Pero may mga zero waste cities na ba talaga? Oo, meron na. Hindi sila perfect, pero malaki ang naging progress. Isa ay San Francisco, USA. 80% ng basura nila ay hindi na napupunta sa dump site dahil ini-implement nila yung 3-bin system at isang magandang education process. Ang Ljubljana, Slovenia ay nag-declare din ng zero waste. Isa itong country sa Europe. 68% ng basura nila ay nire-recycle na, which is double ng European Union. Uy, meron din sa atin na ang San Fernando, Pampanga. Meron silang 92% diversion rate ng basura at meron na rin silang zero waste policy na 90% compliant ang kanilang city. Tapos, meron din silang no segregation, no collection policy kaya napipilitan ng mga tao. Pinapatunayan ng mga cities na ito na kapag may vision, may infrastructure, at may cooperation ng mga tao, pwedeng sumakses. Pero anong ibig sabihin nito para sa ating future? Ayon sa Zero Waste Europe, ang mga tao na nakatira sa mga zero waste city ay nagpo-produce ng 65 kilograms less ng basura per year. Lumalaki na rin ang kilusan. Mahigit 20 cities na rin ang nag-commit sa ganitong goals, mula New York hanggang Seoul. Mahirap ba siya? Oo. Sulit ba siya? Yes na yes. At least according sa data. Pero alam mo kung ano pa yung isang napapanahong hakbang na dapat nating isulong? Ang pagdagdag sa kababaihan sa STEM. Ngayong taon, umaasa po ulit kami na makakasuporta tayo sa mga STEM thesis groups na may mga kababaihan through the sheensya Thesis Grant 2025.
Pero syempre, hindi po namin to magagawa ng mag-isa. In-extend na po natin ang fundraising hanggang September 2025 para mas malaki pa po ang malikom nating funds. At bawat contribution niyo po ay makakatulong sa layunin nating paramihin pa ang kababaihan sa STEM. Mag-donate po via GCash o BDO na makikita sa description ng video na ito. Wala kayong pang-donate, okay lang. Pwede pa rin po kayong tumulong. Basta i-share niyo lang po ang video na ito sa inyong mga social media channels para mas marami pa pong makaalam sa ating plano. Tara, tulungan po nating makamit ng mga rami pang kababaihang Pilipino ang kanilang pangarap na maging scientist o engineer. Pero paano naman sa'yo? Ano ang kakailanganin para mabago ang community mo? Handa ka bang mag-segregate ng basura? Kaya bang mag-invest ng city mo ng mga composting facilities? Meron bang local policy sa inyong lugar na nagpo-promote ng reduce, reuse at recycling? Magkwentuhan naman tayo! Share your thoughts sa comment section below. <laughs>